Share ko lang pala guys, ba't nga pala ako naging INC? Sa mga di nakakaalam guys, pinanganak talaga akong Katolik. Lumaki ako sa lola ko dati, tapos si lola talaga is lapit talaga sa simbahan. Kaya ako, eh syempre, lapit din ako sa simbahan namin dati. Dumadalo ako sa mga pagsisimba. Hanggang sa nung napalipat naman ako sa part ng stepfather ko or sa part ni mama, kasi nga, ano eh, basta ibang kwento na yun. Eh, puro talaga sila born again nun. Ako naman, syempre, lagi nila akong inaakit sa born again nun. Dumadalo ako sa mga kantahan doon, dumadalo ako sa mga worship service namin, saka iba't iba pa. Pero bakit ko nga ba mas pinili maging iglesia? Ba't ko nga ba mas pinili na maging kaanib, di ba, sa INC? Nahikayat nila ako guys kasi nasagot nila yung mga katanungan ko. Kasi sobrang dami kong katanungan. Paano nga po ba maligtas? Ano bang kailangan kong gawin? Kasi sobrang dami nakalagay sa Bible na paano maliligtas. Pero kulang-kulang yung sagot nung iba. Pero ano, don't make me wrong. I respect them. Sa INC lang talaga nasagot yung mga katanungan ko. Tanda ko dati nakikipagdebate pa ako sa mga INC, iba't iba tungkol sa mga aral sa Biblia, ganun. At lahat ng mga tinatanong ko talaga, lahat ng mga sinasabi ko, lahat ng mga maling paniniwala ko dati, nasasagot talaga nila, men. Hanggang sa syempre, di pa rin ako tumigil. Gusto ko pa rin talaga mang-usig. So ginawa ko, dumadalo talaga ako sa mga gawain nila, sa mga doktrina, sa mga pagsamba. Kasi hinahanapan ko ng mali yung aral na tinuturo nila. Pero pre, wala akong nahanap na mali sa mga aral nila. Hanggang sa di ko namamalayan, <laughs> binabautismo na ako, pre. Sobrang saya ko talaga nun kasi medyo nagiging emotional talaga ako nung nabautismo na ako eh, kasi sobrang sarap sa pakiramdam pala talaga na panatag ka. Tapos, dama mong nasa tama ka. Alam mo na malulugod talaga sa'yo ang Diyos. Ayun yung reason ba't ako naging INC. Dahil gusto kong maligtas. At syempre, gusto kong makapagbigay kaluguran sa Ama.